Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Birthday celebrant pinatunayan ang pagiging violet lover mula outfit hanggang sa handang pagkain. Kakaibang pagtuturo ng isang guro ng Filipino alphabet gamit ang sikat na kanta, pinusuan ng netizens. Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz nagpahiwatig ng posibilidad na magturo sa Unibersidad ng Pilipinas. Runner, nakapag-micro-marathon sa pagpapaikot-ikot sa loob ng mall dahil sa maulang panahon. Netizen na nanghingi ng sukli sa hinulog nitong donasyon sa nagbabasking costume, kinaaliwan online. Limang parrot sa isang zoo sa United Kingdom, pinaghiwa-hiwalay matapos matutong magmura at tawanan ang mga bisita. At babaeng nagpunta sa ospital para ipatingin ang sakit sa tiyan, nadiskubring buntis pala, isinilang ang new baby boy. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kung pagiging certified violet lover ang labanan, abay hindi papatalo ang ginang na ito mula sa Caloocan. Sa nagdaang birthday party kasi ng binansagang Madam Violet, purple is life talagang atake ni Mother, from head to toe. Pero hindi lang basta sa outfit o sa mga inilagay na disenyo sa venue, kundi maging sa mga inihanda niyang pagkain. Eh kulay ano pa nga ba? Eh di violet. Ang trending purple party ng ginang silipin sa trending report ni Angelica Cosme.
From head to toe, talagang hindi maipagkakailang violet o purple ang paboritong kulay ng ginang na ito mula sa Caloocan. Sa kanyang 59th birthday party kamakailan, mula birthday banner, balloons, cups, plates and utensils, #PurpleIsLife talaga. Pero ang pinakamatinding pumukaw sa atensyon ng netizens ay nang mapansing mismong ang mga handang pagkain kulay violet din. Nariyan ang violet pansit, champoradong violet, kanin na violet, at ang pinakamatindi pa riyan ay ang adobong violet. Biro nga ng ilan, adobong Barney yarn. At syempre ang mga bisita, di rin papahuli bilang pagdiriwang ng kaarawan ng binansagang Madam Violet na talagang everyday raw naka-color violet for 15 years. Dahil kapag nakasuot daw ng paboritong kulay, feel daw nitong tumataas din lalo ang kanyang energy. Kaya naman, kung ikaw ang tatanungin, ano ang favorite color mo? Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, marami ang naaliw sa kakaibang paraan ng pagtuturo ng guro na ito sa elementarya mula sa Cebu. Hindi kasi basta tipikal na pagpapabasa lamang ang kanyang ginawa sa pagtuturo ng Filipino alphabet. Si Teacher Jaya gumamit ng modern song para maging extra fun ang learning experience ng kanyang mga estudyante. Ang naging eksklusibong panayam tutukan sa trending report ni Mili Borja.
Sa panahon ngayon, iba-iba na ang paandar na ginagawa ng mga guro upang mas ma-enjoy ng mga estudyante ang pag-aaral ng kanilang mga lesson. Gaya na lang ng teacher na ito mula Cebu City na nag-viral matapos niyang gamitin ang isang sikat na TikTok song para magturo ng Filipino alphabet.
A, E, I, O, U, Ba, B, B, O, U, K, K, I, K, U, Da, D, D, Do, Du.
Siya ay si Teacher Jaya Bacalso, 8 taon ng guro sa elementarya mula sa Lagtang Elementary School sa Cebu City. Ang kanyang video may 3.6 million views na sa TikTok at 4.9 million views naman sa Facebook. Ayon sa kanya, sa ganitong paraan mas madaling mauunawaan ng mga bata ang konsepto ng kanyang mga itinuturo.
So gumawa po ako ng kanta Using po sa trending songs kung ano yung trend ngayon kasi para sa akin po mas madali po kasi maunawaan yung bata yung konsepto sa tinuturo ko using trending songs talaga.
Dagdag pa ng guro, tila effective naman ang ganitong learning experience.
So yun din yung ano ko, gusto kong i-share sa mga guro ko yung pag-integrate talaga ng music sa mga lessons kasi para sa akin effective din po siya. At nag-enjoy talaga yung learning process sa loob ng classroom. Kaya naisipan kong pakanta-kanta using trending songs pero may topic din.
At ang isa pang nakakapag-inspire kay Teacher Jaya na magpatuloy sa ganitong paraan ng pagtuturo ay ang mga positibong reaksyon na nakukuha nito sa mga estudyante. Naging bahagi ng araw ito ng kanilang routine sa klase na siyang palaging inaabangan at kinatutuwaan ng mga chikiting.
Masaya ako po sa ginagawa ko kasi nakikita ko po yung mga estudyante ko na hindi stressful yung learning nila sa school. Ayaw kong isipin kasi nila na ayaw ko pumunta ng school kasi nakaka-stress. Gusto kong i-change yung mindset na gano'n. Ay, gusto kong pumunta ng school kasi niya, yung teacher namin ay napaka nag-i-enjoy ako sa klase niya, ganon.
Sa huli, nag-iwan ng mensahe at extra tips si Teacher Jaya para sa kanyang mga kapwa-guro.
Let's make more fun activities po para sa mga bata natin. Hindi naman dapat perfecto tayo eh. Hindi dapat perfect talaga yung pagka-singer natin o perfect yung boses natin. Kahit kasi simpleng tono lang or simpleng melody, eh malaking impact na po yan sa learning ng bata.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, excitement ang hatid ng Olympic gold medalist sa weightlifting na si Hidilyn Diaz para sa mga mag-aaral ng Unibersidad ng Pilipinas nang magpahiwatig ito ng posibilidad na magturo sa paaralan. Nabanggit ito ng atleta kasabay ng kanyang talumpati sa harap ng mga nagsipagtapos sa College of Human Kinetics na bahagi ng Sablay 2025. Ang buong detalye sa report ni Rose Babiera.
Buhat ng mga natamong pagkilala ng mga atletang Pinoy sa iba't ibang uri ng palakasan, lalo na sa mga pandaigdigang paligsahan, tumaas ang interes ng marami sa sports. Pero kasabay nito ay ang panawagan na mas paigtingin ang suporta sa mga atleta ng bayan sa pamamagitan ng pagpopondo ng mga training at pasilidad para matutukan ang kanilang potensyal at mapahusay ang kanilang mga galing.
Kaya naman marami ang umaasa na magkatotoo ang ipinahiwatig ng weightlifter na si Hidilyn Diaz, umukit ng pangalan sa kasaysayan ng sports sa bansa bilang kauna-unahang Olympic gold medalist, na posibilidad na siya ay magturo sa Unibersidad ng Pilipinas. Inimbitahan si Diaz bilang guest speaker sa araw ng pagkilala ng College of Human Kinetics sa UP Diliman para sa Sablay 2025. At sa kanyang talumpati, binalikan ni Diaz kung paano siya nagsimula sa larangan ngayon na pagtagumpayan na niya. Ibinahagi niya ang natutunan niya sa kanyang paglalakbay, na ang tunay na lakas ay nanggagaling hindi lamang sa pisikal, kung hindi sa puso, sa pakikipagtulungan at pakikipagkapwa-tao.
Para sa isang atleta, hindi tayo huhusay ng nagsasarili lang. Bukod sa aking pamilya, nariyan din ang aking kapwa-atleta, ang aking coach, ang aking mga tagapagsubaybay, ang aking pamayanan. Nandyan din ang mga taga-suporta na hindi lamang nagbibigay ng tulong para tayo makapag-training, kundi para rin maikonekta tayo sa ating mga komunidad.
Ibinahagi niya rin ang maliit na training camp na kanyang itinayo sa Jalajala Rizal, kung saan siya nagsasanay ng mga kabataan sa weightlifting. At kasabay nito ay may pahiwatig din si Hidilyn na posibilidad na magturo siya sa unibersidad na aniya ikinagagalak niya at hangarin na matuloy.
Masaya akong ibalita sa inyo na excited na ako sa posibilidad na magbahagi pa ako ng aking karanasan at mga natutunan at magturo dito sa inyong universidad. Sana matuloy ito.
Ang anunsyong ito, sinalubong ng palakpakan at hiyawan mula sa mga mag-aaral at guro ng kolehiyo. Maraming estudyante ang na-excite at nagsabi na kung magkatotoo man, ay swerte nila ang mga susunod na batch na makakaranas ng training at pagtuturo ng nag-iisang Olympic gold medalist. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, kapag gusto, may paraan. Walang masungit na panahon na makakatinag sa kagustuhan ng binatang ito na makumpleto ang kanyang running goals. Ang binata kasi nakatapos pa ng micro-marathon sa pagpapaikot-ikot sa loob ng isang mall sa Quezon City. Ang kwelang tagpo na yan tinutukan sa report na ito.
Walang bugso ng hanging habagat ang makakatibag sa puso ng runner at fitness enthusiast. Yan ang pinatunayan ng netizen na si Kim Santiago na nakapagtapos ng micro-marathon nang hindi tumatapak sa kalsada. Sa kanyang viral post sa isang online running community, finlex ni Kim ang kanyang 11.5 km finish sa loob ng isang mall sa Quezon City. Batay sa kanyang GPS movement record, makikita na nagpaikot-ikot ito sa mall sa loob ng isa't kalahating oras na may elevation gain din na 467 meters. Pero dahil nasa loob siya ng mall, brisk walk o mabilis na lakad lamang ang ginawa ni Kim upang hindi masita ng mga security guard. Ang kanyang micro-marathon feat, kinaaliwan naman ng mga kapwa niya runner. Malamang daw ay takang-taka din ng mga personnel sa mall dahil sa paulit-ulit nilang nakikita ang uploader na para bang rumoronda. Biro naman ni Marcy, paniguradong masarap ang naging lakad ni Kim dahil wala nang araw usok mula sa mga kotse eh naka-aircon pa siya. Kinumpara pa ito ng isang netizen sa paggamit ng treadmill sa mga gym. Pero ang kinaiba, nakapag-window shopping pa raw siya. Agree naman ang isang ito sa teknik ng uploader, lalo't batay na rin sa siyensya ay mas mainam sa pagbabawas ng taba ang paglalakad. Humakot na ng higit 50,000 reactions ang viral post sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, minsan na ba kayong nagkaroon ng intrusive thoughts? Ito yung mapapaisip ka na lang bigla ng gagawin na either nakatatawa o nakahihiyang bagay. Yan kasing nanaig sa netizen na tampok sa ating viral video, kung saan nanghingi pa ito ng sukli sa mga busker na matatagpuan sa Venice Grand Canal. Kung bakit niya ito nagawa, panoorin sa report ni James Galange.
Tila para nagpatalo sa intrusive thoughts ang netizen na ito na viral sa social media matapos humingi pa ng sukli sa street buskers na matatagpuan sa Venice Grand Canal. Ang street buskers ay ang mga nakasuot na costume kung saan pwedeng magbigay ng donasyon ang mga napapadaan, lalo na kung labis na gustuhan ng kanilang costume, gaya nila Green Soldier sa Baguio at marami pang iba na madalas sa ibang bansa. Sa caption ng uploader, sinabi nitong kahit gipit na ay mapagbigay pa rin. Makikita rin sa video na maski ang mga busker ay nagulat rin sa ginawa ng netizen. Habang binaha naman ng laugh reactions ang video na ani ng iba, literal na huwag ibigay ang lahat o huwag magbigay ng sagad. Habang may nagsabi naman na isa raw niya itong very Pinoy na gawain. Samantala, may mga netizen naman na nalungkot na paano naman daw ang isa gayong magkaiba ang donation box na mayroon sila kung saan inakalang hati sila sa 100 na dapat ibibigay ng uploader. Ang viral video na yan, humakot na na mahigit 13 million views, 276,000 reactions at mahigit 7,000 shares sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, birds with the same feather mock together. Tila yan ang sinang-ayunan ng maraming netizens na naaliw sa kwento ng limang parrot na ito sa isang zoo sa United Kingdom. Kinailangan kasi itong paghiwa-hiwalayin dahil sa labis na pagmumura at pagtawa nila na parabang nangiinis sa mga taong bumibisita sa naturang zoo. Ang buong kwento ng Five Birds Mocking Together, panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Sabi nga nila kapag talaga nagsama-sama ang mga barkada, tiyak mayroong kalokohan. Yan ang pinatunayan ng magbabarkadang ito na hindi tao, kundi mga ibon. Sa isang zoo kasi sa United Kingdom na Lincolnshire Wildlife Park ay mayroong 5 African Grey Parrots ang kinailangan na paghiwa-hiwalayin, hindi dahil sa may sakit, kundi dahil sa mga kalokohan ng mga ito. Ang parrots kasi na sina Billy, Elsie, Eric, Jade at Tyson, mabilis na natutong magsabi ng mga masasamang words o magmura, hindi sa isa't isa, kundi sa mga bumibisita sa naturang zoo. Ayon sa pamunuan ng parke, tila katuwaan na ng limang mga ibon ang pagmumura at sabay-sabay na pagtawa. Kaya naman, nagdesisyon na sila na ilagay ito sa magkakahiwalay na bahagi ng parke dahil maaari umano itong makaapekto sa iba pang mga parrot at makasagabal rin sa karanasan ng mga bisita, lalong-lalo na sa mga bata. Marami naman ang naaliw sa balitang ito kung saan nakarelate pa nga ang ilan sa kalokohan ng limang parrot. Biro pa ng ilan, pagsamasamahin ulit ang lima para happy-happy lang. Ayon pa sa ilang netizens, likas umanong matatalino talaga ang African Grey Parrots at may kakayahang gumaya ng salita o tunog, maging ang maturuan. Kwento ng naturang wildlife park, inampon nila ang limang parrot na ito at unang isinailalim sa quarantine ng magkakasama bago isinama sa mas malaking grupo na 200 Grey Parrots. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, isang babae sa China na walang kamalay-malay ay biglang makakatanggap ng unexpected blessing. Matapos kasi magtungo sa ospital para sa dinadaing na sakit sa tiyan, ay nadiskubring siya pala ay buntis at malapit ng manganak. Kaya naman rumesponde agad ang ospital at matagumpay na isinilang ang isang baby boy. Ang buong report, alamin kay Dustin Bayo.
Napanganak ng wala sa oras ang isang ina sa China matapos hindi akalain na siya pala ay buntis na magpunta ito sa ospital dahil sa sakit ng tiyan.
Nangyari ito sa Ezhou, Hubei Province noong June 16, kung saan habang kumakain ng tanghalian ang babaeng may apelyidong Lee ay nakaramdam ito ng stomach ache. Noong una ay akala niya ay dahil lamang sa labis na pagkain. Ngunit ang hindi ito mawala ay agad na nagtungo ito sa ospital sakay ng isang electronic o e-bike. Nang isailalim siya sa ultrasound ay mas sumakit ang tiyan nito kung saan nakaranas na pala siya ng uterine contractions at pumutok na rin ang kanyang panubigan. Kaya naman agad umaksyon ng ospital at sumailalim sila sa normal delivery at isilang isang baby boy na may timbang na 2.5 kilos. Aniya, hindi niya inakala na siya ay buntis dahil lagi naman itong late na dinadatnan ng menstruation. Bukod sa timbang, ay wala itong naranasang ibang sintomas ng pagbubuntis kaya hindi rin ito makamaniwala na nasundan ang kanilang 6-year-old na anak gayong wala rin sa plano na magdagdag pa naman ng bagong miyembro sa pamilya. Samantala, nasa mabuti ng lagay ang ina kasama ang kanyang newly born son. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ibahagi niyo sa amin sa ating comment section. O di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.